Ito na lahat. Yung mga bagahe nasa ano na. fifteen. fifteen luggages. Yan. Nag-prito. Nasa pa. Ito na, paalis na kami sa airport.
We've arrived!
Sige po.
Mark, we've arrived. Not in the Philippines, in the airport.
Ito yung mga maleta. Tagabantay ako. We are here, we are, here we are.
Mark.
Here we are, here we are, here we are, here we are.
Oh.
Here we are, here we are, here we are, here we are.
Mark.
We're not yet flying. Ito na kami naghihintay. Yung aeroplano. Kalimutan ko mag-selfie. Ito ang aeroplano nasa likod. Na hindi baligtad yung video. Sige. Maghihintay pa kami. Ito, mga kasama namin. Sa New Year's na sa Taipei. Malabo lang bansa. Sa aeroplano na po kami. Happy New Year po ulit, Pilipinas. Ito, nasa Tokyo na kami. Sa Tokyo Drift. New Year's Day na. New Year's Day na. Yun. Here we are, here we are, here we are, here we are in Tokyo.
Mark, stop.
Tokyo Drift.
Mark, please.
Dig the Tokyo.
Stop.
Okay. Oh, ito kami naghihintay ng flight to Manila.
Ito ang Japan store. O pala, tingnan mo ah. Yung mga oh, wireless. Ay, hindi pala wireless to. Puro mga wires. Yung mga sumo wrestlers oh. <clears throat> Yan, mga ballpen. Ito, kitang-kita nyo. Ito ang salaping pilak ng Japan. Ganda oh. Mayroon pang butas sa gitna. Ito, nasa Manila na tayo. Oo, nandito na kami sa Manila. Yan, yung mga bagahe hinihintay namin. Yan. Grabe.
Dapat tinanong natin.
Grabe yung flight. Kinakabahan lang ako, baka may humablot sa cellphone. Baka may humablot ng cellphone ko.
Ew, stop.
Ito yung pa... Ito yung mga naghihintay. Ayun. Ito na po Manila.
Time sa kanya.
Yan.
Hindi pa nahinog. Ay, hinog na.
Ito na kami.
Hindi, sa traffic okay lang.
Alabang.
Ang mahirap yun. Pero alam mo,
Pasay.
yun ang dating EDSA. Oo.
Quirino, dadaan po Quirino yun.
Oh, Quirino, oh, Quirino.
Oo.
Magko-cross ng Quirino, ano, okay na ba doon? Tapos, hindi, dumadaan kami.
S M North.
Go.
S M North EDSA.
Sino, si Jay?
Oo.
Ay na. Yung three and a half years yun.
Huh?
Yung tropical hat sa atin.
Hindi, hindi, hindi kasi may meron pa kaming tropical hat sa...
Oo. Mark, ang tropical hat.
Ba, meron na po doon?
Oh, kita nyo, iba na yung itsura ngayon, oh. Papasok ako sa terrace. Yan yung, ito yung inaano namin dati. Ito na, kita-kita nyo. Ito na ang Pilipinas. Christmas lights. Yung mga nagtitilaok na manok. Dito na rin yung nag-training sa akin mag-B B M. <laughs> Magandang umaga po, Pilipinas. Hindi ko na makita. Ito. Ito, nakikita niyo na. Umaga. Ito po ang mga sa garahe. Baka malaglag ko to. Maibuksan kaya to? Nako, baka malaglag ko pa to. Dapat careful ka dito. Huwag kang mag... Ayan. Yan ang terrace. Tayo. Ayun ang bahay nila, Tita Lolit. Ayun. Sa amin ng ano, katabi ng bahay ng Katesi. Ayun ah. Ayun yung bubong. Yung yero pala. Mga ibon. Natakot. Ito pala ako. Medyo nalimutan ko i-video sa sarili ko. Pero nandito na ako. Ayan. Kitang-kita nyo, pirmis na pirmis. Ayan yung ano, treadmill. Kanino bang treadmill yan? Medyo tahimik muna ako. Kaya medyo tahimik muna ako kasi maraming natutulog. Here we are, here we are, here we are, here we are, here we are.
I need to go this
Ito ang barangay!
Thank you!
Yeah, wait, take, take another one right now.
Ayun, mas malinaw na yan.
Si Lolit.
Ayun, hindi ko na video last movie. Here we are, here we are, here we are, here we are, here we are.
Mark!
Ano yung navigation?
It's so like colorful.
Here we are, here we are, here we are, here we are.
I want to live there.
Here we are, here we are, here we are, here we are.
Here we are, here we are, here we are.
Oh my goodness, no.
Here we go, here we go, here we go. Here we go, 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 here
Barbato. Diba?
Mark, that's the title of one of your
we go, here we go.
Mas kikiyaman.
songs.
Oh yeah, the, oh yeah.
Si Lolit, dapat mayaman na. Kaya mauna na siya.
Oh, that's that should have been a hit.
Mark, there's two notes in that entire song.
Kaya babagal.
Ito yung sasakyan ko. Ito ay napakasarap.
Yeah. I still couldn't believe you were here, Hillary.
Pakasarap si Alvin. Ah, maganda ka sa
When we go to Florida, it's just like no, it's just like they
Okay, Oh shit, look at the tropical epicness right there.
Maganda na.
set it up to look nice.
Right there. Oh, look at that, look at that, look at that, look at that.
Here they just row.
Oh, schnizzles.
Yeah, they just kind of it's
Ayan, Diyos.
Look at the clouds.
that's actually true.
Lock ma, lock.
Those are real. Like they're not super tall.
Talaga si...
Look better than my, my BlackBerry.
Si Grace, may naka,
All the kids in the Philippines are so brave.
Check this out. Yeah.
Like touch our like why does
Oh, ito, nandito na tayo sa S M North EDSA. Oh, nandito na tayo sa clothing store. Hinahawak ko ng mahigpit. Baka naman may mablot. Ang birthday ni Aldam. Ayan, birthday ni Aldam. Nandito tayo, naghihintay sa labas ng <laughs> Jollibee. Ito pala yung mga hi kayo, hi kayo mga <laughs> ayan, malaki na. Hi kayo, hi. New Year. Hi lang kayo. Happy New Year. Next day.
You need to have four-wheel drive for this.
Here we are, here we are, here we are, here we are.